Honda Click na 125 version 2. Ayan, meron tayong gagawin uli na back job ng iba ito mga sir. Magkano nagagastos mo rito, partner?
Mahigit 10,000 na, sir.
Mahigit 10,000 na. Ano ba yung naging issue nito ng motor mo?
Yung maingay, pinalitan yung tensioner.
Tapos?
Maingay pa rin. Tapos sabi, pinalitan din yung block, bago, piston, bago rin, piston ring, bago rin. Water pump, bago rin. Ganun pa rin. Tapos bumubulwak naman yung water pump.
Bumubulwak pa.
Ay, yung ano, yung radiator. Tapos minadali pa ata binalik.
Nasunog. Nasunog yung ano mo, yung wire.
Nasunog yan, nako, sili ang bone.
Ito mga sir, oh, kagagawa lang to. Ilang araw na?
Isang araw pa lang, sir.
Isang araw po kahapon. Ito kagagawa daw kahapon, bumubulwak, halos lahat pinabili. At ang problema nito, padre mo
Engine indicator.
Padre mo nga. Ang issue talaga niyan, nung ipapagawa mo, malagitik. Tapos hanggang sa napalitan na yung ano, block, piston, piston ring. Hanggang sa water pump, hanggang sa radiator. Okay.
Tensioner, ang dami ng pinalitan.
Pero hindi na wala yung ingay. Okay, ito mga sir, oh. Kagawa lang kahapon ang concern ni Sir ay sa lagitik. Tapos palit siya ng block set, water pump hanggang sa radiator. At bumubulwak pa mga sir. Pero dati hindi naman ito bumubulwak.
Hindi.
Hindi naman. Tapos mapapansin niyo yung ano, pagkatanggal nga ng upuan, yung mga clamp hindi na naibalik sa dati. At kung mapapansin niyo yung wire sa ilalim na dapat nandun sa pinakaibabaw ng hose natin sa radiator, na dapat hindi sa ilalim dahil kapag ka naibaba na tong makina sa pagkakasentro stand, nagbabounce-bounce yung makina, maaaring masunog yung wire. At ayan na nga, nasunog na nga yung wire, dumikit na dun sa makina, ay sa ano, sa tambutso. Magkakaroon ng problema yan sa ECU kapag ka nasunog. Maraming beses na rin ako naka-encounter ng ganyan na nasisira ng ECU dahil sa ganyan. Short circuit ang kalalabasan. Kaya napaka-importante pagka gumagawa tayo, dino-double check natin palagi yan, yung wire na yan. Dapat nakaibabaw dun sa hose. At yun naman talaga yung standard niya. Kaya hindi na natin patatagalin to. Bubuksan na natin uli para ma-check natin. Ang lagitik mga sir, dalawa lang po yung i-check nyo. Pangatlo yung sa tensioner. Sa tensioner, isa rin yan. Pero doon sa una kong naging vlog na ganyan, pag binibirit mo nawawala yung lagitik. Yun yung tensioner. Pero pagka hindi nawawala, lumalakas pa lalo, andyan na yung rocker arm, andyan na rin yung valve guide, yung pinaka problema niyan kung bakit malagitik pa rin. Kaya ginagawa namin dyan kapag once na nagtatop overhaul kami dyan mga sir, chine-check din namin yung valve guide, rocker arm, isa rin po yan para hindi na uli masabing back job.
At sayang din yung effort ni sir. At ayun na oh, pati yung pagkakalagay ng spark plug cap doon sa EUT sensor, mali na. Kaya ito, bubuksan natin uli para makita natin kung ano ba yung problema pa sa lagitik. Tapos i-correct natin yung mga hindi tama. Kasi kawawa naman, gumastos na siya ng 10,000 pero hindi pa rin siya na mawawala yung problema. Tapos tong hose na to na dapat nakalagay dyan hanggang dito sa pinakailalim, nawala na rin sa posisyon. Kasi kapag nalagay mo yung cover at naapakan o di kaya napatungan ng upuan yan, isa rin yan sa pag-delay or palya-palya ng motor. Kaya bubuksan na natin para makita natin. Kaya siyempre, ang titira dyan, yan yung kapatid ko, si Kulot. Kaya ako, hindi naman ako kulot, pero siya kulot. Kaya tirahin mo na. Si Kapulong nyo, ayun, busy sa kabila. Lang. Pulong! Wow, seryoso ka ah. Di makausap yan. Ibig sabihin, kapag ka malungkot yan si Kapulong, masaya yan. Baliktad yan. Okay, ito mga sir, nakalas na natin. Yung sa gasket niya, nilagyan ng tinapalan?
Yung nilagyan ng block.
Ha?
Nilagyan lang yung block yung nilagyan ng gasket nito.
Ito, bago.
Oh, bago yan.
Ito, bago. Kaso ito, hindi nalinisan ng maayos. Isa rin yan kung bakit bumubulwak na kahit bago na yung mga pyesa niya, bumubulwak pa rin. Sa po niya, no? Kung kakagawa lang kahapon yan, dapat hindi dapat ganyan yan.
Iba ang gasket nito.
Kaya matik na sa paggawa pa lang medyo may sablay na o di kaya nagka-problema na. At yung ingay naman sa rocker arm niya na may tama.
Intik. Okay na. Intik na.
Ito yung cylinder head nito mga sir. Kapag mag-check tayo kung may problema yung valve guide, gaganyan ninyo. Yan, may play. Tapos yung isa, yan ang mas malaki. Yan. May posibilidad na to na sa ngayon umaandar dahil bagong gawa. Kapag ginamit pa ng ginamit hanggang sa umabot siya ng mga ilang buwan, kusa na lang hihinto yung motor kasi ang mangyayari, lost compression na siya. Hihinto din to. Kasi malaki to, malaki yung play nito mga sir. Oh.
Ang angat ng valvula natin hanggang ganyan lang. Tapos ganyan din tayo mag-check kung may play. Yan, malaki to. Kaya matik, hindi napalitan yung valve guide kasi isa yun sa mga sobrang ingay ng makina, malagitik. Tapos itong valve seal niya, hindi ko alam kung original or replacement. Kasi alam niyo naman ang original. At puro naman Honda yung aming ginagawa. Ang original, ano po siya, green. Ito, ano, brown siya. Parang yung alam niyo na yung green. Tapos sa katagalan, nasunog, nagiging brown siya. Pero to bago daw to eh. Kaya itong cylinder head ang ipapagawa natin. Dadalhin natin sa machine shop to. Kasi yung nabibiling valve guide sa Honda, talagang hindi papasok yung valvula natin. Kumbaga papatorno mo pa para mailapat or maipasok yung valve guide. Kaya naman natin magpalit niyan, kaso yung pagpapalaki ng butas doon sa bagong valve kapag sa Honda kayo bumili, hindi po siya talaga totally pasok na pasok. Yan, kaya nadoble yung gawa, madodoble yung gastos ng may-ari kasi hindi na double check na maayos. Alam mo na. Kaya dadala natin ng machine shop to. Okay, ito mga sir, bali nagdesisyon na si sir. Ayan o. Nagdesisyon na na bumili na siya ng bagong cylinder head. Kasi kung ito total mo din yung pampagawa ng valve guide, example mo 500 isa, 1,000 na pagawa pa. Tapos kung nagkaroon ng problema o sumablay, maaaring mauwi lang sa sayang yung ating ano, pagkakagawa. Kaya yun, nagdesisyon siya na bumili ng bago kaysa ipagawa niya pa. Baka sumablay ano.
Another pagawa na naman.
Ayan, siya naman yung nag-decide nito na bibili daw siya ng bago. Kaya isasalpak na natin. Yung head na linisan yung mabuti. Nalinisan na. Para maikabit na natin to at matestingan natin kung bubulwak pa. Or mayroong pang ting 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 ting. Sa ano, ibalik nyo ng maayos mga sir kapag ka once na nag-ano kayo niyan. Salpak muna natin, tapos paandarin natin.
Okay, ito mga sir, ibalik na natin lahat-lahat. Tapos, ayan, paandarin mo nga tol. Paandarin na natin. Okay, ito na yung tunog ng makina niya ngayon. Wala na yung tang ting ting tong tong tong. Yung lagitik ng konti, normal lang po yan mga sir sa click kasi nga may valve clearance tayo tinatawag. 10/24 kasi yung kanyang clearance, kaya asahan nyo, meron siyang konti. Basta wag lang siyang lalakas after nyo biritin or binibirit nyo, dapat hindi siya sumasabay sa ingay. Yung konting tok, ganon, yun po yung sa slider piece naman. Pero yung bago natin ginawa, na sobrang ingay ng makina, ayan, wala na. Tapos yan, obserbahan natin kung mag-overflow yung coolant niya sa reserve kasi yun din ang isa sa concern ng ating butihing customer. Kaya obserbahan muna natin. Hayaan lang muna natin painitin para sure ball na pag alis ni customer, nakangiti. <laughs>
Alam mo ba kung ano yung silsil?
Sige, paandarin mo muna, Tang. Yan. Kaya, meron tayong mga ginagawa pa hanggang doon sa PCX. I-install tayo ng ball rest dyan. Tapos na rin saka MDL. At ayan si Kapulong. Malungkot yan si Kapulong. Kasi <coughs> ngumingiti. <laughs> Kaya natin mga daw. Kaya may natin to balikan uli. Okay, ito mga sir, kaya na pa umaandar at hindi naman na siya bumubulwak. Kaso itong ilaw niya, nagbi-blink blink blink, gawa kasi ng 4L lang yung nilagay. Pagdating sa charging naman, malakas naman yung charging nito mga sir. Kasi nagpo-14 siya. Kaso nga lang, kumukurap-kurap, gawa kasi ng maliit yung battery. Pagka maliit ang battery mo, mababa yung amperahe. Kaya magbi-blink-blink talaga siya. Kaya dapat yung standard pa rin na battery dapat ang ilalagay. Ito, pwede na natin ibalik tong upuan niya para makauwi na.
Yes.
Kailangan pa maging trial and error para matuto. At least, ayan, okay na siya. Hindi ko na sana dapat mabibili ng ano, ng bago. Kahit valve lang sana, kaso nga lang, wala tayong trusted na gumagawa ng valve guide ngayon na po pwede. Pwede ko naman gawin yung valve guide niya, kaso nga lang, bibili pa siya ng valve guide tapos dadalhin pa ng machine shop. Bali madodoble-doble lang yung gastos, kaya nagdesisyon si sir na buo na yung binili niya. Siya naman yung nagdesisyon niyan. Kaya balik na natin yung upuan. Okay, ibalik na natin. After naman natin maibalik yung upuan, yung bubuksan natin yung battery kasi i-diagnose natin. I-reset natin yung TPS saka ECU para mag-match at hindi malakas sa gas. Or kung may error man, mabuburan natin.
May naka-error? Wala. Ano pa error to?
Injector, tapos EOT.
Injector, EOT. Siguro pinaghuhugot yan ng hindi na nire-reset o di kaya hinugot yan, naka-on yung ignition. Talagang mag-i-install yung mga error code na yan. Kaya isa yan kung bakit natin ano, dinadiagnose. Tapos isa pa sa dinadiagnose, makuha natin yung saktong-saktong RPM. 1,500 plus 200. Dapat hindi bababa ng 1,500. Okay, tapos na tayo. At ibababa na natin. Kaya mo na, huwag mo na ipakita sa akin yan. Para hindi makita. At ayoko namang ano, same lang din kami ng hanap buhay. Nakadepende sa experience. At kung ano yung mga ano. Yan, i-break in mo ah. Dapat 10 to 15 lang yung dapat yung takbo mo. Tapos maglagay ka ng music. Patugtog mo yung ano, yung paminsan-minsan.
Tali mo muna.
Eh, paano? Mali yung pinaglagyan ng ano, mali yung pinaglagyan ng spring mo.
Hindi, kahit ano, binalik sa dati, sa lagay ng spring.
Okay, natapos na tayo. Dito na natatapos yung motor ni Tropa. O, ingat ka ha. Shout out sa'yo. <laughs> Kinailangan mo pang gumastos ng malaki. Okay, mga sir, puputulin ko na yung video natin dito. Maraming maraming salamat at like and share nyo lang po para dumami yung ating mga followers. Ayan. Pipip.